Alam niyo po ba mga kaibigan, ngayong linggo ay may laban ng isang world champion ng Super Flyweight Division. At ito ay napakaganda kung makikita mo ang laban ng mga legend na tulad ni Terence Crawford at ni Canelo Alvarez. Ito talaga ang match na laban, hindi tulad ng mga kalaban ni Naoya Inoue. At ito mga kaibigan, huwag ninyong, huwag kayong makalimot ito mga kaibigan. Kailangan talaga manood kayo ng live. Dito ninyo masasaksihan ang isang mga boksingero na nasa prime pa. Tulad ni Wilder at saka ni Tyson Fury, at tulad ni Tank Davis at saka ni Ryan Garcia, katulad ni Tyson Fury at saka ni Alexander Usyk. Ganito mga kaibigan, makikita mo ang laban ngayon ay talagang minamatch na talaga ang mga magagaling. Hindi po sila nag-iiwasan. Hindi po katulad nitong The Monster Inoue na lumalaban. Eh, siyempre, monster yan eh. Hindi yung lumalaban ang isang monster na katulad niya monster, di ba? Itong dalawang maglaban mga kaibigan, atin pong ipakilala sa inyo kung bakit naging sikat ito sila, silang dalawa sa super flyweight, hindi lang sa Japan at sa Pilipinas, kundi sa Amerika. Pinag-usapan na ito sila mga kaibigan dahil ito pong si Bam Bam Legend, Bam Bam uh, Rodriguez ay isa pong legend killer. Mas marami pa nga ito siyang napanalunan ng mga mga legend kaysa kay Naoya Inoue. Kaya ito po rin si Martinez ay dalawa pong legend nito na tinalo. Itong si Jerwin Ancajas at itong si Kazuto Ioka. At dito mga kaibigan, at bakit mga kaibigan na match na match talaga itong dalawang ito? Dahil parehas ito sila nakaranas ng knockdown. Itong si G C Bambam Rodriguez ay nakaranas rin siya ng knockdown nitong si Estrada. Ngunit nakabawi mga kaibigan at na-knockout itong niya itong si Estrada. At ito rin si Martinez ay nakaranas rin siya ng knockdown kay Kazuto Ioka. Sino nga po ba itong si Fernando Martinez? Ating, ating alamin. Si Fernando Puma Martinez, siya ang taga Argentina sa Buenos Aires. Kilala siya sa tawag na Puma dahil kung makikita mo itong Puma na leon, na agresibong leon sa kagubatan. Alam niyo mo naman ang isang agresibong leon ay tulad ito siya, kaya tinawag ito siyang Puma. Naging profesional siya ng two thousand seventeen at Dito siya nagpasikat at maraming boksingero ang kanyang tinalo. Bagamat kunti lang ang kanyang knockout, ay kilala siya sa pagiging, pagiging puncher. Noong two thousand twenty-two ay tinalo niya mga kaibigan itong si Jerwin Ancajas at nagkaroon pa sila ng rematch at tinalo uli itong ating kababayan na si Jerwin Ancajas at nanalo ito si Martinez ng I B F World Title noong two thousand twenty-four ng isang W B A, uh, World Champion. At alam niyo ba mga kaibigan, sa Argentina, si Martinez ay isang malaking inspirasyon lalo na sa kabataan ng mga boksingero. Si Martinez ay isa noong sa pinakamatagumpay at potensyal na malaking pangalan sa boxing ngayon sa Argentina. Kasama siya sa sikat na pangalan sa boxing kaya tinawag siya na Puma at may malaking pangalan sa boxing sa hinarap at baka magiging isa ito siyang greatest of all time kung matalo niya si Jesse Bam Bam Rodriguez. At atin rin kilalanin si Jesse Bam Bam Rodriguez. Si Jesse Bam Bam Rodriguez ay pinanganak sa San Antonio, Texas, isang southpaw, napakagaling na boksingero. Sa ngayon, nanalo siya ng W B O flyweight title pero dati siyang super flyweight title. At tulad po ito siya na isang boksingero flexible kahit saan po ilagay ng, ng uh, timbang. Bakit tinawag siyang Bambam? Ito nga pala ay nanggaling siya sa Bambino, sa tawag rin ng uh, sa lugar ng Bambino. At ito rin ang tawag niyang sa kanyang palayaw noon sa kanyang ama. At ito ang napakaganda nito dahil sa trainer niya, ang trainer niya ay si Roberto Garcia na dating trainer ni uh, Nonito Donaire. Kaya sumikat itong si Nonito Donaire kasi maraming taktika itong si Roberto Garcia para manockout ang isang boksingero. Bakit siya naging sikat? Dahil bata pa ay marami ng mga boksingero na, na tinalo dito. Isa na dito si Juan Francisco Estrada. At marami rin siyang world title tulad ni Inoue na isang rising star sa maliit na division. At posible rin itong aakyat siya ng timbang bantamweight at lalabanan niya ang mga boksingerong mga world, tit-, world champion tulad ni Nakatani. At isa rin itong si Bam Bam Rodriguez na tinik sa lalamunan sa Japan.
Isa siyang pound for pound contender. Ibig sabihin, tinitingnan niya, tinitingnan siya bilang isa sa pinakamahusay. Kahit sa mabibigat na boksingero ay kaya niyang patumbahin at nakikita ito sa sparring session, dahil ang sparring session mga kaibigan ay ito ang tinitingnan ng mabuti ng mga sikat na mga boksingero sa buong bansa at ang mga promoter laging nagbabantay dito, kaya ito naging sikat si Bam Bam Rodriguez, tulad rin itong Inoue at Manny Pacquiao noon. At baka ito siya ay may isali rin sa greatest of all time kung mananalo siya sa mga mabibigat na mga boksingero katulad ni Inoue kung tatalunin niya, at saka itong si Nakatani, isang pound for pound boxer. At siya na ngayon ang tinititigan ng buong mundo kahit nasa maliit division itong si uh, G C Bam Bam Rodriguez. Marami pong salat, salamat po mga kaibigan.